Itsura nyo pa lang talagang mukhang yumaman na kayo sa posisyon.
Eh, siyempre, yun naman ang talaga.
Oo.
Kanya kami tumakbo eh, para yumaman eh.
Oo.
Wala namang tumakbo diyan para maghirap eh.
Gaano.
Oh. Ang primary reason natin kung bakit tayo ganito ay magkapera. Eh, trabaho ito eh. Hindi ba ang trabaho, lahat ng trabaho, may sweldo. Oh, yun. Nagkataon lang ang malaking malaki ang sweldo namin. Oh.
Hindi ba galing din yan sa mga tao rin yan?
Oo nga, eh kanya nga, eh gayon lang naman yun eh.
Ayan na, mga buwis.
Ay di, pinagkatiwalaan na kami eh. Oh, di pati pera, eh, pinagkatiwalaan na nila sa amin. Gayon yan.
At saka tax free pa, no?
Ayan.
Oo, eh.
Hindi talaga kayo nagbabayad ng buwis.
Ng ITR, di, ngayon ko nga lang narinig yan ng, yung ITR eh.
Ah.
Wala sa pandinig ko yan dati eh.
Ah, ganun.
Oo.
Oh, hindi naman kailangan magbayad eh. Oo, sabi ng Comelec eh, hindi naman pwede. Bakit ka naman magbabayad?
Sa palagay nyo, ano ang makakapagpatalo sa inyo sa eleksyong darating?
Pag natuto na ang mga tao, matatalo siguro ako. Pero hindi pa naman mangyayari yan.
Yan.
Hindi pa naman nangyayari yan. Yun ang... Pero palagay ko, yun lang ang iniilagan ko. Huwag lang sila matuto agad.
Pag pumupwesto kami, binababaan talaga namin yung budget sa edukasyon. Kasi ayaw namin sila matuto. Di ba? Mas